Si Henry Sy, ang pinakamayaman tao sa Pilipinas nung nabubuhay pa siya. Paano kung sabihin ko sa iyo na nag-iwan siya ng mga videos kung paano niya pinalago yung kanyang mga negosyo? Gusto mo bang mapanood ng mga yan? Nag-iwan din siya ng listahan ng mga ginamit niya. Gusto mo bang magamit din ng mga yon? Kung yes ang sagot mo sa dalawang tanong na yan, hindi ako si Henry Sy pero yan yung mga matututunan mo dito. Excited ka na bang malaman yan? Mag-type ng yes sa comments. Ako nga pala si Sonny Labayna, magiging gabay mo habang naglalakbay tayo papunta sa tagumpay. Ngayon may mga papakita ko sa'yo. Sabihin mo kung nakaka-relate ka. Nagbasa ka na ba ng mga libro? Umattend ng mga seminar tungkol sa success? O kaya naman ay sumubok ka ng magnegosyo, kaso nga lang wala pa rin. Hindi mo pa rin nakukuha yung success at yung income na para sa'yo. Naiintindihan kita dahil pinagdaanan ko rin yan. Kaya dito ipapakita ko sa'yo yung mga ginawa ko para magawa mo rin magkaresulta at maging successful. Kinakabahan ka ba dahil first time mo magnenegosyo? O kaya naman wala kang malaking puhunan? O iniisip mo na hindi ka magaling sa gadgets? Ipapakita ko sa'yo na kaya mo rin. Baka kailangan mo lang yung tamang tao na gagabay sa magiging paglalakbay mo. May mga nagsasabi ba sa'yo na hindi mo yan kaya, hindi mo linya yan, hindi ka para dyan? Mga tao sa paligid mo na hindi naniniwala sa'yo at kumukontra pa dun sa gusto mo na magnegosyo para sa mga pangarap mo. Ngayon, mapapatunayan mo na na mali sila dahil kaya mo rin maging successful sa tulong na mga ituturo ko sa'yo sa vlog na to. May mga pangarap ka ba para sa sarili at pamilya mo? May mga gusto ka bang maabot at marating sa buhay? Yan ang dahilan kung ba't nandito ka sa vlog ko. Dahil ipapakita ko sa iyo yung mga mismong nagawa ko na para may gagayahan ka. Ito ay para sa dalawang tao. Una, yung mga gustong magkaroon ng sarili nilang online business at gusto nilang malaman kung saan ba at paano magsisimula. Kung ikaw yon, para sa'yo to. Pangalawa, nun sa mga sumubok na dati, kaso nga lang, pumalpak. Hindi nila alam kung anong gagawin. Naliligaw sila. Kung ikaw yon, dito makikita mo kung ano yung tamang gagawin. So ito yung goal ko dito sa vlog. Una, so ipakita sa'yo yung mga ginawa ko na, kung paano ko sila ginawa, at yung mga ginagawa ko ngayon, kung paano ko sila ginagawa.
Pangalawa, ipapakita ko rin sa'yo yung mga mismong ginagamit ko para makapagsimula ka ng tama, mas mabilis mo makuha yung mga goals mo, kahit wala kang experience, kahit wala kang malaking puhunan, kahit na hindi ka magaling sa gadgets. Magsisimula na tayo. Alam ko busy tayong lahat kaya 10 minutes lang tong video na to. Para makapag-focus ka, deadmahin mo muna yung mga notifications sa'yo at yung mga chat. Pumwesto ka sa isang tahimik na lugar para makuha mo lahat ng sasabihin ko. Eto pa, meron akong surprise bonus. Pag tinapos mo ang video na to, may chance ka magkaroon ng online mentoring program worth 71,500 pesos. Gusto mo bang makuha ng libre yan? Mag-type ka ng yes bonus sa comments. Ako nga pala ulit si Sonny Labayna at nagsimula ako ng part-time business noong March 2017. Makikita mo dito, noong July 2017, nakapag-resign na ako sa trabaho. Sarili ko yung desisyon, hindi ako tinanggal sa trabaho. Simula noon, hindi na ulit ako naging empleyado. So ito yung una na naabot ko na pwede mo ring magawa. After 1 year, July 2018, gusto na namin magkaroon ng sariling bahay, kaya lumapit kami sa Pag-ibig at gusto nilang malaman na talagang kaya namin magbayad. Kaya humingi kami ng Certificate of Bank Deposit para makapag-housing loan. Ang laman niyan ay yung records ng aking account simula October 2016 hanggang July 2018. So umabot siya ng 55 pages. So tignan natin yung ilan sa mga yon. So ito yung statement ng May. Na una ko napansin dito na pag sumasahod ako, nasa 11,000 yung laman. Tapos mauubos siya. Tapos sasahod ulit. Tapos mauubos ulit. Paikot-ikot lang. Pero simula nitong May 22, nakatanggap ako ng extra income na 6,250 pesos. So dito na nagsimula. Nung June 22, 20,650 pesos na natanggap ko. So umabot na ng 20,000 yung laman ng aking account. Nung July, 62,950 pesos yung natanggap ko. So ito yung buwan na nag-resign na ako. So umabot na ng 70,000 yung laman ng aking account. Nung August 2, nakatanggap ako ng 89,950 pesos. So umabot na ng 180,000 yung laman ng aking account.
Noong August 17, nakatanggap ulit ako ng 89,950 pesos. So nasa 190,000 na yung aking account. So noong September 5, nakatanggap ako ng 89,950 pesos. So nag-steady na siya sa 170 plus. Tapos noong September 18, nakatanggap ulit ako ng 89,950 pesos. So nasa ganun pa rin yung level ng aking account. Noong October 2, nakatanggap ako ng 89,950 pesos. So umabot na siya ng 240,000. Noong October 18, nakatanggap ako ng dalawang 89,950 pesos. So nasa 240,000 pa rin yung level ng aking account. So hindi na siya bumababa pa dyan. Noong December 4, nakatanggap ako ng 89,950 pesos. So nasa 368,000 yung balance ko nun. So marami pa yan, pero ito total na natin. Simula noong May 2017 hanggang ngayon, April 2019. So ito na yung total na nakinita namin online, 4,564,340 pesos. Salamat dyan, nakabili na kami ng bahay ng cash dahil ayaw nung may-ari na i-loan pa sa Pag-ibig. Para sa iba, maliit lang yan, pero sa amin malaking bagay na dahil first time namin may sarili kaming bahay, di na kami mangungupahan. So, nilakad ko na rin yung titulo niya, naka-transfer na sa pangalan namin. So talagang sa amin na to. Pinakita ko to hindi para magyabang, hindi ko ugali yun. Tandaan mo, walang pagyayabang sa pagsasabi ng totoo. Ginawa ko to para magtiwala ka na nagawa ko na at magagawa mo rin to. So ito yung importanteng matutunan mo dito, na dapat may gagabay sa'yo na gagayahan mo. Napaka-importante niyan. Kailangan magtiwala ka, kailangan maniwala ka dun sa magtuturo sa'yo. Hindi mo kailangan magtiwala sa sarili mo kasi nandito ka pa. Wala ka pa ng mga to. Wala ka pa ng mga gusto mo. Pero habang nakukuha mo to isa-isa, habang nakukuha mo to mga to, unti-unti tataas yung tiwala mo sa sarili mo. Pero sa ngayon, magtiwala ka sa akin at sa mga ituturo ko sa'yo. So kung hindi mo gusto itong mga naabot ko, humanap ka nung taong successful na dun sa gusto mo, sundan mo siya, hingin mo yung gabay niya. Halimbawa, gusto mo maging successful na chef, Humanap ka ng successful na chef na meron din blog, meron din mga videos, then sundan mo yung ginagawa niya, gayahin mo siya hanggang sa maging successful ka rin. Mag-stick to one ka. Pag nagawa mo na, pag naging successful ka na doon, tsaka ka sumubok ng ibang bagay. Pero sa ngayon, kung gusto mo na makapag-resign, magkaroon ng maraming oras kasama yung mga mahal mo sa buhay, kung gusto mong kumita ng malaki para sa iyo at sa pamilya mo, kung gusto mo magkaroon ng sariling bahay na titirahan nyo, sundan mo ako, handa akong magturo sa'yo. So ngayon, mabilis na review tayo doon sa mga sinabi ko sa'yo. Di ba sa part 1, sinabi ko yung goal ko dito ay ipakita sa'yo yung mga ginawa ko at mga ginagawa, pati na rin yung mga ginagamit ko, para maabot mo rin yung mga narating ko na at mga mararating pa. Doon sa part 2, pinakita ko sa'yo yung mga patunay na naabot ko na talaga para magtiwala ka, para maniwala ka. Doon sa part 3, sinabi ko sa'yo yung importanteng lesson na dapat may gagabay sa'yo na gagayahin mo. So ngayon, ano na yung mangyayari sa'yo sa masusunod na araw? Meron kang gagawin. So eto yung una. Kung may tanong ka, o kaya meron kang suggestion, kung may topic ka na gusto mong gawan ko ng video, i-comment mo at sasagutin kita sa isang video. Pangalawa, sa baba ng video na to, may mga steps kang susundan para siguradong matanggap mo yung mga susunod pang video na gagawin ko. Andyan din yung para sa 71,500 pesos na bonus. So make sure na gawin mo yon pagkatapos ng panoorin to. So thank you and God bless, more success.